Hello guys, mao ni ang senaryo karon sa Quezon Boulevard. Maayo kayong pagkabangga gyud sa truck sa poste sa Davao Light. Wa gyud alang-alang. Bali gyud. Mao ni medyo nahasol gamay ang mga ah, private and public vehicle nato diri sa daplin sa dalan sa Quezon Boulevard. Medyo nalanganin gyud siguro ni sa paggamit sa iyahang sakyanan kaning naka-yellow. Hmm? Dako-dako gyud ang pagka-damage ba. May na lang kay wala gyud maputol or natumba ang poste. Malamang ganinang kadlawon pa siguro ni nahitabo. Mao nang karon swerte gyud kaayo ang mga nagpuyo diri dapita kay gipalandungan gyud sa Ginoo na siguro na dili dapat ni matumba aron walay madisgrasya. Kay kung natumba naa daghan gyud mga makurintihan ani dapita. Mao ni mao ni karon daghan nagbayanihan karon para maibsan lang ning problema nila diri ah. Oh. Number black. Meron. Dugay-dugay gyud ni trabaho ah. Hasol man gyud, walay kuryente amo ang shop. Kay nagpadayon sila og transfer aning poste. Medyo technical kayo na trabaho. Ah, delikado pero okay ra. Paspas man pud maglihok. Meron. Grabe pagkaguba gyud sa truck oh. Lahang gibaklas oh. Hmm. Mabali gyud ang poste kung tan-awon niyo poste basta bali gyud oh. Kagay na lang karon ilisan na. Arang na gyud. Ah, mao ni karon ang dagan traffic gyud kayo. Traffic kayo ang Quezon Boulevard. For the meantime, pero paspas man pud ng lihok ang mga ah taga unsa ni Davao Light. Dali ra kay mareplisan. Aptik pud kay sila manglihok, replace dayon. Ana na sila kapaspas. Ta, oh. Aksyonan dayon. Guro brown out ni mga tulo upat ka oras man wala na ni, balik na ni. Okay na oh. Daga na. Abante na oh Jay, dali dali Jay, dali dali Jay. <clears throat> Ayos. Mga upat ka oras ani balik ng kuryente na to ani. Ah, dito lang ta guys, no. Mo na mo na yung resulta karon sa traffic, no.